Guys, good evening guys. Dito kami sa Pentagon, sa Escalante.
Hello.
Hi. Ayan. Ayan guys, oh. Store. Go. Dito to. Wait lang.
Ayaw, dira dong, maipit ka dong. Asa to? Ato dato mo.
Ayan. Ayan. Ato. Ayan guys. Ayan na. Reindeer. Hala, lubat na. Malapit nang malubat si Papa. Ayan guys, oh. Akyat kami guys. Ngayon lang ako nakaano dito guys. Ngayon lang kami nakaakyat dito.
Ouch!
Ayan. Dito tayo sa kabila.
Yeah.
Ayan guys.
Sige. Wala sa may reindeer.
Wait lang.
Sa may reindeer.
Ano, ah, nami ila, bu, ano oh. Bulak oh.
Hmm, mami.
Hmm. Ayan guys. Ganda ng ano guys oh.
Hmm.
Bulaklak. Yan.
Nag-open siya, di ba?
Oo. Ayan oh.
Butang tubig.
Ayan.
<laughs> Ari o maning gamaya o.
Oo. Oo. Ayan guys.
Ano nang ngalan?
Hindi ko alam. I don't know. I don't know. Ayan guys. Reindeer. May reindeer sila guys.
Hindi pwede madato dire.
Ayan.
Pwede madato dire. Hindi siguro pwede.
Parang ano. Hindi pwede diyan.
Hindi oh, why pwede to dire oh.
Pentagon guys. Nilipat dito yung ano City Hall doon.
Hindi siguro pwede mada.
Parang nilipat dito ang ano.
Why?
Yung reindeer. Na, ikaw na.
Kaya.
Ayan guys.
Ito may
Ito na naman kami sa kabila. Ayan.
Gahapin man sa imo, imo nga arms.
Hmm?
Nag-vibrate.
Hmm?
Nag-vibrate ang ako nga hand.
Ayan guys.
Vibrate. Tani, amo yung ang sa dalita oh.
Oh. Ayan.
Ang amo na bala oh.
Ang din.
Ma, ang ala, ang alay bala oh.
Ah. Ayan guys. Ayan guys.
Hindi na pwede mag-ano.
Ayan guys. Ayan. Wait lang, wait lang.
Tapos na kami picture, yeah.
Ayan.
Kamu ya tapos sa kuya wala.
Ayan guys. Oh.
<laughs>
Hindi na kasi.
Bye-bye na. Bye-bye guys.
Bye-bye!
Bye-bye guys.